Moro buko di ko din may kakaiba.
Ayan mga kahagard, so nandito tayo ngayon sa palayan. So magbe-video tayo dito and syempre magta-try tayo mag-ani ng palay. It's a been long time na tayo na hindi naggagarab. Nag-ani ng palay. Ayan, so punta tayo dito. Ayan. Sumama tayo sa ating kumari. Kumari kong expired. <laughs> Ayan, ang ganda ng palay mga kahagard. Oh.
Di pa Tagalog.
Inay, kung tagin-upod ko nga di si Kuan si Rogelin para may mag-video sa di ba?
Ito balay.
Ayan, ang ganda. Oh. Ayan, ang ganda guys. Dito mga kahagard, yung pag-ani ng palay dito is mano-mano lang talaga. So sobrang hirap talaga. Hindi tulad sa ibang lugar na meron silang mga makina, automatic na. So dito super hirap talaga, kaya pag mag-ani ka ng palay, kailangan masipag ka. Yan o. Oh, di ba? Ah, yan, malapit lang sa barangay. Ayan o.
Nag-vlog siya dahil nag-vlog. Yan ang blow kain mo. Kasi nahuhuli na ako, marami akong ginagawa eh.
<laughs> Busy ang person.
Sobrang busy.
Ayan.
Yan, yan. Oh, kita ko, mag-start na.
Nag-ano na sila. Ayan, wow. Ganyan sila mag-arab.
Malinaw, ano, malinaw.
Oo. So, ayan, dito tayo sa bahay kubo ni Kumare.
Malinaw, dito.
Dapat inupod ko si Kuan Rogelin para mayon sa mag-video ano.
Sino?
Ito doon ni ano yun?
Come. Kaya mag-ano ko at mag-video ka.
Siyempre, magagarab man ko no. Ayan.
Eh, bebe, dito ka.
Naligo dito Indoy. Ayan o.
Yan.
Yung iba patapos na sila, nag ano na sila, tawag doon, nagtatanggal na sila ng palay na walang laman.
Yan,
Kung tawagin dito sa amin is tawag doon? Nagkakayab. Kayab? Ay, kayab. Di ko alam kung anong sa Tagalog yan. Basta kayo na bahala umintindi. Ayan.
Tagalog na aray.
Pero yung iba, nagkagapas pa sila ng palay, nag-aani. Sobrang init ngayon kasi anong oras? Alas 12 ata. Ayan, kaya sobrang init mga kahagard.
Aday.
Oh. Ayan oh. Sobrang init. So nakakamiss lang mga kahagard kasi dati nag-aani talaga ako ng palay. Tatanim ng palay, nag-aani ng palay, di ba? So ganun ang life natin talaga dito.
Bibi na kayo.
Ayan.
Wow, kabaysis. Tapos ang nakakamiss dito mga kahagard yung pagtapos na kayo mag-ani ng palay, tapos tawag doon, katulad noon, nag-ano na sila, nagtatakal na sila kung ilang gatang yung sa kanila. Ang nakakatuwa doon, nakaka-excited yung may merienda paghapon. Ay, diba? Social. Ayan, so mainit na. Maggagarab na si Kumari, ayun, no. So mamaya tayo magta-try out. Ayan. Kasi wala tayong taga-video. Oo nga. Sa'yo lang garab? Sige, mamaya na lang. Oo nga, ni ko. Oo. Sige, mamaya na lang. Ayan. Diba, ganyan. Mahirap talaga, guys. Pero ang kinaganda dyan is hindi siya madamo. Walang mga, tawag doon, damong makahiya yung kasi matinik. So, ayan, maganda naman siya. Ha? O para sumikat ka, viral ka. Nakaitunga na lang sa kuan. Ayan, oh, di ba? Ganon. Oh. Ganon ang life dito sa amin, guys. Simple lang. Tahimik. Ayun, oh. Dito lang naman to sa may gilid ng barangay namin, mga kahagard. Kasi yan naman ang barangay namin. At dito lang naman yung palayan. So, walking distance lang. Hindi tulad sa iba na malayo pa pupuntahan mo bago ka makaani ng palay. So, dito naman hindi. Ayan, oh. Di ba ang gagaling nila? Oh, ganon. Nagkakayab na sila. Di ba, Dano? Ang ganda dito. Hala, hanggang dito may signal pa, internet. Ano. Ganda, guys.
Walang hangin kasi nakuan ang paso.
Oo. Yan, so ito na yung nagapas nila mga kahagard.
Malaksi. Ako sa'yo lang kanina nakakabutang.
Yan. Malaksak magarab. Dati nga.
Hala, pila ka na ina.
Yan. Ayan. Grabe yung init, no?
Dito ka lang, ha? Ha? Lingkod na, lingkod na.
Ayan yung naano natin, oh.
Pwede ka migda.
Nagapas. Init kasi. Ang kalaban mo talaga dito mga, tawag doon, ang kalaban mo talaga dito is init talaga.
Handa na ka doon. Ano?
Pag walang hangin, maluloka ka talaga.
Hmm?
Tapos hindi tatalsik yung mga ipa.
Nunina?
Ayan.
Nunina ka babalyo? Oh, di rin. Oh, pag binaliwan. Pag pinakulaya.
Ayan, so mainit.
Pang-out. Uy.
Oh.
Damot na ba yun? Duwas na ba yun? Mapuli-puli. Dili eh.
Siya paray na siya. At siya, guys, oh. Paray na siya.